Ah, hagi mo.
Bigat na bewang.
Ha? Ayan. Ayan na, oh. Kalad, tingin mo din eh. Ah, lakraw. Good morning, good morning. Ayan na, oh. Nasa likop na, oh. Ang dami. Suso.
Hinahaki mo.
Nahagi mo ni suso, oh. Ala.
Kamo dyan.
Ala ka mo dyan.
Bahala na niya maghagi.
Naghibas na, nagtayib na. Hagi mo. Yan. Ayan, ang suso. Nalapit na yung tubig, oh. Ha? Andi po, andi na lalaki, boy, oh.
Tama yung mukha namin dyan, ha?
Ata na pero mahilig ka magtataga.
Ayun, oh.
Yan, taga niyan.
Pare, lalaki yun, oh. Ayun, oh, lalaki man din, oh. Yan na, hagi mo na. Laki ng ano.
Mga kasuso.
Ngalan.
Mga boss, mga boss, mga boss. Good morning, mga boss. Ayan na, oh. Oh, ang dami, oh. Ayan na, mga suso, oh. Mga kasuso, oh. Ayan, oh, oh. Nako. Mga kasuso.
Nagsuso. Nagsuso.
Yan. Sige.
Gutom na, gutom!
Gutom na, gutom na.
Basi.
Ah, pare, yun pala magandang ano mo din ay. Alagyan ko ng cellphone.
Aga mo si palaga pagkain yan. <laughs> Aga ko sabaw yan. Nagupin ko dyan sabaw ay.
Gutom na, magutom na.
Kasi yan.
<laughs>
Buhangin.
Ay, buhangin ay. <laughs> Ha? Ang sabi, manunuso. Ah, maghuli isda, pala manunuso lang.
Nagdala pa akong pana. Doon, lang pala.
Ayun na, mga boss. Ayun na, ayun na. Ayun na, asalang na. Asalang na, salangan na. Lagi na ay tubig alat. Ayan. Ginhawa, no, ah. Tapos maraming sabaw, no.
Malaki na rin ay, oh. Ano? Mm. Anong tawag dyan?
Milong.
Inyate susumbakla.
Hindi. Ano yan?
Ano?
Pilit dalaga.
Yan yung may tusok-tusok pare, ano, pag malalaki na, ano.
Tapalang yan.
Yun na ay, isang 1.5.
Nata.
Ay, inumin kulang yun. Inumin na.
Huwag na mainom, mamaya na inom pagdating sa bahay.
Kulang yung sabaw na yan.
Dagdagin na, tubig taba, alat.
<laughs> Tapos lagi isang buong tuyo. <laughs>
Oo.
Ay, isang tungko ah. Oh, ay, may lutuan man din oh.
Sabi na eh.
Para wari mabagsak nila ay.
Alin?
Yung isang kabila ay. Sabi ng tukod ay.
Bagsak pila yan.
Sa buhay. Masunog ito yung mga taob.
Bago ka na, tangina ka, Joseph.
Kumpurong ka yan.
Tagpit na kulo.
Pa oh.
Sasabag ah. Saan nga sasabihin? Asin.
Andiyan sa, ano, sa takip.
Sibuyas.
Ay, wala.
Talaga lang ito.
Sino yan?
May kalamansi naman, boy.
Oo, kalamansi dyan na.
Lagyan ng kalamansi. Lagyan na yung buto. Kaya ang aming chef cook.
Ano, duro na? Na, marami pilik na.
Kay Manong, ari oh. Ari maganda oh.
Napunta kita raw dito mamaya.
Papunta kita doon.
Doon, malapit sa may kalsada pala. Pilik dalaga.
Nakulo na po, nakulo na.
Naku, mababagsak bigla. Itong tumba, ay naku, natatumba.
Ay, nabubo.
Pero isang kahoy dito kabila.
Tagilid na yo.
Pag hindi yan, tawahan mo.
Oh, kain na, kain na. Ay, naku, nabubo. Wala na.
Yan, tawahan wari.
Oh, mabuo pa nga. Ano?
Na, ikaw pa yung ano.
Ahuna na yan, boy.
Isang kulo pa.
Ay, Manong. Naghanap ng kainan yun.
Naku, budol fight din niya, ayo.
Dali mo pa uwi yan.
Taktakan lahat ng sabaw din at sama-sama yan. <laughs>
Lakas ng ulan, oh, putang ina.
Maitim yan.
Ayan na.
Yummy, yummy!
Nasaan tayo?
Yummy, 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 yummy.
Isa ba na lang?
Kasi.
Kanin.
Ay, ito pa oh. Pero madilagay kanin ay.
Saan? Ano sa tukay?
Pareho, lagyan ng kanin.
Pag sabaw, sabaw lang.
Oh, may ano pa din ay, huhuling tulingan oh.
Uy! Oh, gusto niya dinugaan.
Pag kulang sa bawal, lagyan uli.
Ah.
Specific na laang.
Yummy, yummy. Tulingan din ay oh.
Ano, putol?
Ba, parang kada ng tubig eh.
Kayo.
Ako na yan, maabante na yan.
Bantay tubig.
Hindi madukdok.
Yan po ang laki ng kuno.
Eh!
So ah.
Yan, yan oh.
Oh. Oh. Lasa malalang ano tay. Ay, wala nang sipit.
Kuha na po ang sipit.
Ilan, sipit?
Saan ka pa?
Ano ito ay?
Pang.
Mukbang.
Eh, naku, dapat daming tuyo.
Oh.
Sarap oh. Kain kayo, kain oh. Sarap.
Ano yan?
Ay, nako.
Ang lakas oh. <laughs>
Lakas.
<coughs>
Hindi may subo.
Una rin tikay.
Tataba oh.
Wala yung sahon naman eh.
Nahirina na po! Nahirina na!
Ulit gabi o pamana.
Magaling din oh.
Ay, nako naman oh.
Kahit wala man ding ano.
Lagyan pa ng buhangin naman yun.
Ay ilan pa naman ah.
Ay, lumubog yung laman.
Nay man din toothpick kayo.
Pusing kanin na oh. Kung pabayaan sa sarili ninyo, tayo sa tabing dagat.
Ay, sabaw pala ang nangyari na.
Sarap. Ang usok naman nun.
Maganda rito, may tulingan, may kasa, may suso.
Gandang huli ano.
Dapat talaga may ano, maliliit.
Pag sabi suso, suso laang.
Di ba sipsip ko?
<laughs> Walang huling isda, no?
Sabaw lang.
<coughs> Taba, ano, taba ng ano.
May sabaw pa?
Maya,
Ano
Meron, dami oh.
sipsipin natin yan.
ang gapang? Tulingan na eh.
Huli ka ba naman?
Mm. Mm.
Yun ba?
Ah!
Ah.
Taba, ginhawa.
May sabaw pa?
Sabaw. Ah, ito ayo. <laughs>
Lagi.
Sabi, tiggalwalaan na rin.
Sobra-sobra. Sobra pa. Sige, isa ulit.
Tatlo kung tatlo.
Kanin pa, kanin pa.
Kanin.
Ang tataba ng anito.
Dalaman, oh. Oh, oh, oh.
Taba ng anito, no? Ayan.
Gan panikit mo to eh.
Huh? Huh.
Aro mo?
Hindi kasya.
Huh? Kasi yan.
Naku, naputol. Sus,
Naku.
Ako, naputol.
picture pa, oh.
Huh?
Po kayo.
Hey! Yo! Yeah! Kakain pa eh.
Ah, nakadali ni pare, oh.
Taba no.
Kala mo, ha?
Hindi ako ng dati.
Laki laman eh.
May malaki pa. May maliit.
Ah, ito.
Taba nung ano ito.
Tago ka pa ha.
Wala mayatak ng balat niya na.
Oh. Oh.
Kanin pa, kanin pa.
Baka na.
Kanin.
Lumubog.
Baw. Lumubog, boy. Anit pa, anit. Lumubog.
Ah, sip-sip pa.
Ay, galaw.
Kanya-kanya hugas ang pinggan, ha? Huwag nga basagin yan.
Mamaya pa.
Taktakan ganun na yun. Lalabas yun.
Ganda ng kasag, oh.
Pa.
May paiwa pa maliit.
Salamat po. Yan, ito pa. Ginatong ko na ko.
Ya.
Taba nung ko rin.
Parcel nyo!
Sabi ka ng
Taba nung ano ito.
Sayang. Mapit.
Nalimutan magdala ng ano?
Baso.
Sili.
Ah, sili. Sunod. Dahil ta.
Katang oh.
Ah, ano ito? Ah.